Nibalik ng po dito, naningil ni Bilyo, gisamukas Bilyo.
Noy.
Namin yung huli namin kagabi mga idol, ang alimango. Yan po, magluluto kami ng alimango mga idol.
Ayan oh.
Yung huli namin kagabi.
Wow. Nandito si Chef Boy Alimango.
<laughs> Chip Boy alimango.
Si Chef Boy Alimango tayo ngayon. Oh. Yan.
Nagluluto si yan, tabugok mga idol oh. Oh.
Saka buko-buko oh. Kubutan.
Butang maliit.
Meron pa tayong mga shell. Yan. Ayan oh. Halo-halo to, halo-halo. Yummy no.
Yummy.
Yummy, yummy yan. Yan, kubutan oh. Yung ano, cuttlefish na maliliit.
Oh.
Yummy no. Wow.
Yummy.
Yummy. Pakuluan natin ang pakuluan. Pakuluaners ba?
Lagyan ng magic sarap ah. Ding asiners.
Asiners. Haluin ba?
Halo-halo. Aduh. Di halo. Wala kasi na siya.
Hala. Oh.
Oh, grabe oy.
Grabe no. <laughs>
Ang kulang.
Oho. Wow. Nanunuot yung kukumama sa laman ng alimango.
At po idol from Hong Kong.
Yan oh, kukumama.
Wow, ginataan yummy.
Oho.
Oh ma'am, yummy. Lalo na yung nagluluto, yummy.
Ayan. Pag yummy nung niluluto, yung nagluluto ang may sala niyan.
Oh. <laughs>
Kasi naging kape at gatas to kasi may ano, kasi may cuttlefish at saka mga pugitang maliliit.
Oh mga idol, malapit na maluluto mga idol oh. Kunti na lang kulang.
Parang gutom na po kami mga idol. Yo. Grabe, kumukulo.
Luto na. Sakto ra ba timpla?
Ha?
Luto na.
I-close na eh.
Close, close, close. Yan mga idol, maraming salamat po. Luto na. Kain na tayo.
Yan, sarap.
Sa pag nakaibaw mas udan nga si Bilyo magpalit. Buhay siguro si Bilyo ni Duol ni udan nga nangutanag unsay laki nga taan niya karon nga papel eh.
Yan mga idol, makakain na po kami. Yung niluluto naming alimango. Oh, pulang-pula mga idol oh. Oh. Plus ito si Lance TV Mahaw. <laughs>